Dapat yung ito, oh, yung makuha mo, be, yun. Oh.
Hala. Ay, ayun, daming mangga.
Yun, oh. Yung sa...
Hala. Daming mangga, shit. Walang tao.
Ako'y, hinog di ah.
Hala, tikman ko lang sana, pero sumama. Hmm, ay, supot, supot. Handa. <laughs> Mm. Ala, bagay sa alamang. Ay, masarap. Ilan?
Tanan.
Lahat? Ala, ang dami man. Ayan.
Masarap din gawin pam ano yun?
Ang nakakaganang magkuan, oy, mag, mag, ibang ano din to, oh.
Ibang bread.
Ibang lahi.
Oo, i-mix-mix natin para kung para gusto ko yung bigyan hindi tayo ng S W D. <laughs>
Uy! Kasama to na, na nahulog na. Saka ito. Ay, ala, nahuhulog lang man sila, day. Tama na yung lychee naman.
Tama na.
<laughs>